Ang question ngayong araw ay, ano ang mga ekspresyong naghahayag ng posibilidad? Sa ating pakikipagkomunikasyon ay naglalahad din tayo ng posibilidad. Nagsasabi ng mga pahayag na maaring magkatotoo, subalit hindi matiyak o masigurado o kaya ay may mga pag-aagam pa. Ang posibilidad ay tumutukoy sa pagkakaroon ng malaking pagkakataon na maganap ang isang pangyayari. Nangangahulugan din ito na inaasahang mangyari ang isang bagay o pangyayari. May mga hudyat na salitang nagsasaad o nagsasabi na maaring mangyari ang isang sitwasyon o bagay bagaman hindi lubos na natitiyak ang kaganapan nito. Nakatutulong ang mga salitang ito upang malinaw na mabuo ang kaisipan ng pangungusap na maaring magkaroon ng katotohanan ngunit hindi nakasisigurong mangyari. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng ekspresyong naghahayag ng posibilidad. Ang mga salitang baka, sana, marahil, maaari at tila ay nagsasaad ng posibilidad na kalalabasan ng isang gawain o pangyayari. Mga halimbawa, baka naglaro sa labas si Cassie. Sana ay magustuhan ng mga bata ang mga laruan. Marahil ay pinagsisihan ni Sonia ang hindi pagsali sa patimpalak. Maaring hindi naiintindihan ni Danny ang itinuro ni Binibining Alma. Tila nahihirapan si Jane na kabisaduhin ang kanta. Parang si Annie ang nakita ko kahapon sa mall. Ang mga salitang sakali, siguro, kung, at kapag naman ay ginagamit tuwing nagpapahayag ng isang di tiyak na kalagayan na posibleng magkatotoo. Mga halimbawa, maagang makauuwi si Lori sakaling matapos agad niya ang pagsasanay.
Siguro ay labis na natuwa si Kendra kaya siya napaluha. Kung alam ni Paulo ang daan, hindi sila maliligaw. Bibili ako ng bagong sapatos kapag nakaipon ako.